L G B T member natagpuang patay sa isang inn sa Cagayan de Oro. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Christine Belen.
Isang malamig na bangkay na nang matagpuan ng mga otoridad ang isang miyembro ng L G B T Q I A plus community sa loob ng isang inn sa Cagayan de Oro. Ayon sa pulisya, bago ang insidente, nag-check-in umano ang kwarenta anyos na biktima kasama ang tatlong binatilyo, mga labing siyete hanggang twenty anyos. Makalipas ang tatlong oras, napilitang buksan ng room attendant ang silid dahil walang sumasagot nang kumatok siya sa pinto. Natagpuan na lamang na walang buhay ang biktima sa ilalim ng kama. Nakatali pa ang mga paa nito. Ngunit wala na ang tatlong lalaki sa silid at nawala rin ang sasakyan ng biktima na nakaparada malapit sa inn. Hinala ng mga otoridad, pagnanakaw ang motibo sa likod ng krimen. Isinailalim sa autopsy ang bangkay ng biktima upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay nito. Samantala, patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy at maaresto ang mga sospek. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.